Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kinagabihan din ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos, sila'y hininghan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa 12, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hangga't di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hangga't hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran." Makalipas ang 8 araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinid ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi kay Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na." Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita."
Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito'y sinulat upang sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. At sa gayoy magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Panginoon. Maligayang Pasko ng pagkabuhay. Nasa ikalawang linggo na po tayo ng pagdiriwang ng kanyang muling pagkabuhay. Ang ating pananampalataya, si Kristo ay namatay, si Kristo ay muling nabuhay, at si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. At ngayong linggo ding ito, ang ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay ay itinalaga ng simbahan na pagdiriwang din ng linggo ng banal na awa o mabathalang awa o Divine Mercy Sunday. Sabihin nyo nga po, banal na awa. Yan. Tingnan po natin, no, para mas maunawaan natin ang kahulugan ng pagdiriwang na ito ng banal na awa sa kwento natin sa ating ebanghelyo ngayon. Makalipas ang isang linggo po, no? Nung nakalipas na linggo, pinagdiwang natin ang kanyang pagkabuhay. At ngayong linggong ito, siya ay nagpakita sa kanyang mga alagad na noon ay namumuhay sa takot. Base sa pahayag, sila ay natitipon sa isang bahay na nakapinid ang pinto dahil sa takot sa mga Hudyo. Kung maalala po ninyo, nung si Jesus ay hulihin na, nung siya ay hinahatulan ng kung ano-ano, nang siya ay hagupitin doon sa lugar, no, kung saan siya pinahampas, at habang siya po ay nagdadala ng krus sa daan, noong ipinako siya sa krus, ang mga alagad ay nagsitago.
Yung mga alagad na ito ay mga kaibigang itinuring ni Jesus. At ang tawag ng mga alagad na ito kay Jesus ay Panginoon. Pero nung panahon nga na siya ay magpapakasakit, ang halos lahat, no, maliban kay Juan at doon sa mga kababaihan, natakot na sila, nagtago na sila. Dahil po pwedeng sila na ang isusunod ng mga Hudyo, dahil siyempre alagad sila, so yung leader nila nahuli, uhulihin din sila. Pero ang isang masakit doon ay yung tinuturing ninyong kaibigan, yung nagmamahal sa inyo, iniwan ninyo. Di po, no? So, masakit na yon. Pero eto nga po, nangyari na ang lahat, natupad na ang ayon sa kasulatan, kung kaya't habang ang mga alagad ay namumuhay sa takot, nagpakita si Jesus sa kanila. At ang bati niya ay, "Sumainyo ang kapayapaan." Yun ang bati niya. So, kaya banal na awa ang linggong ito dahil mismong ang nasaktan ang nagbigay ng awa. Kaya banal na awa. Yung bang, halimbawa lang po, no? Kung tayo yon, kapag nakaharap mo, kung hindi mo man susugurin, kung hindi mo man pupuntahan ang mga taong nakasakit sa iyo, di ba po, no? Dadalhin mo ito sa iyong kalooban ng napakatagal na panahon. At kung magkikita kayo ng taong nakasakit sa iyo, malamang panunumbat ang iyong sasabihin. Pwede bang walanghiya ka? Sinaktan mo ko, pinahirapan mo ko, niloko mo ko. Pero halimbawa nga po, no? Halimbawa, magkita nga kayo ng taong, kasi maliit lang ang mundo. Isang araw magkakasalubong kayo, isang araw magkikita kayo, lalo pa sa social media, makikita mo ang post niya. Pero kapag nagkita ba kayo, ano pa ang mararamdaman ninyo? Bubuhayin mo ba yung sama ng loob? Bubuhayin mo ba ulit yung sakit? O baka sa pagkakataong ito ay pupwede nang sabihin, sumainyo ang kapayapaan.
Sa tingin niyo po. Kasi ito ang ginawa ni Jesus sa kanyang mga alagad. Hindi na niya pinagalitan, hindi niya na sinumbatan, wala na. Kasi mas malawak ang pangunawa ni Jesus sa kahinaan ng kanyang mga alagad. I'm sure lahat tayo nakakagawa ng kamalian. At sa isang banda, ayaw naman natin talagang magawa yung kamaliang iyon. Ayaw naman talaga natin at hindi talaga natin gustong sadyain na makasakit tayo ng damdamin, lalong-lalo na ng mga malalapit sa atin. Pwedeng asawa mo, anak mo, magulang mo, kaibigan mo. Hindi natin sinasadya ang lahat. Pero dahil nga sa kahinaan natin, nakagawa tayo, nakasakit tayo. Kaya walang lakas ng loob yung mga alagad. Kaya nagtatago. So sino ang may lakas ng loob? Si Jesus, yung nasaktan. At nasa kanya din ang susi ng pagpapatawad. Na parang pag sinabi ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, sumaiyo ang kapayapaan. Di ba anong tawag natin? Peace be with you. Peace. Anong pag sinasabi natin? Uy, peace na tayo. Bati na tayo. Di ba ganun? Oh, bati na tayo. Okay na. No, para bang sinasabi ni Jesus. At sinasabi din sa atin hanggang ngayon, bati na tayo. Okay na ako. No? Kaya lang, ikaw, hindi ka pa maging okay. Ayaw mong maging okay. Eh, inaalok na nga ni Jesus, okay na tayo. Ano man ang nagawa natin, ano man ang pagkakasala natin, dahil nga sa mabathalang awa ng Diyos, hindi ito mauubos, hindi ito isang dakot lang, kundi napakalawak ng awa ng Diyos para sabihin, bati na tayo. Kaya okay na. Pinatawad tayo at patuloy tayong pinatatawad ng Diyos. Kaya po, matuto ka rin patawarin ang iyong sarili. Kapag napatawad mo ang iyong sarili, magagawa mo rin magpatawad ng iba, lalo na sa mga nakasakit sa iyo. Ganyan ang banal na awa, ang patuloy na ginagawa ng Diyos sa atin. Amen?